Mayong gabi, mga ka-MWB, ni ata karon, no, sa BJF Tiles Trading kay nami ihalad nga awit sa inyo ha. Ako'y mo kanta ni o ang muduyog ani si Sir Tani. Oh. Usa sa mga bossing nato diri sa BJF Tiles Trading. Okay. Kani nga kanta, nakadungog naman mo ani nga kanta ako na ning gikanta tong miaging mga episode nato. No? So ang title aning mao nga kanta, Bulanghoy Gabi Saging Kamote. Oh, sige sir, basahin dia. Kanta ko. Sukad pa sa una, ako nangandoy na makahawas. Ito ang Bulanghoy Gabi Saging Kamote, mga ka-Pilipino.
Okay kayo.
Okay kayo guys. So, mo din si Sir Tani, guys, no. Ang atuang busing usab diri sa BJF Tiles Trading. Ayan. So, daghang salamat kayo, sir, sa imong pagduyog sa kanta, no, sa Bulanghoy Gabi Saging Kamote.
Salamat, salamat, salamat. Balik tayo, Kanta na po tayo kuan.
Oh.
Lain na kanta.
So, ay mo kalimot guys, please paki-comment, paki-react at pa-share naman sa mo ang record na mo ni Sir Tani karon, no. So sa sinakay i-shout out din sir sa ato ang mga
Sa tanan nga mga kuan niha kanang mga napay mga mag-vlog mo, padayon ra mo sa inyong pag-vlog kay kini si kuan iya Mr.
Mr. Wingbin.
Wingbin magpadayon gid siya sa iyang pagkuan para sa inyo ha.
Magpadayon gyud ko ani, guys.
Kay, para mingawon man pud mo niya kay mga man yung mga kuan gwapohon.
Yes, so shout out po din ako po ang mga avid viewers nato sa BJF Tiles Company, no. Labi na diha sa Oroquieta branch, sa Oroquieta branch si silang Ma'am An-An diha.
Ila
Oo, og si Bro Michael, og si Bro Leoniver, og sa to isa kanina dito, sir.
Si kuan si Alex.
Ah, si Alex.
Alex Basmayor nga pinakagwapo diha ang mga
Ayun. Oo, pinakagwapo.